Blessed morning, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Papunta ako ng Bugoy's Farm, mga kadugo. Kaya samahan niyo ako para bisitahin ang aming mga tanim na saging at okra. Tignan kung ano ang pangangailangan nila. Ang gandang bakura dito, mga kadugo, oh. Dahil maraming tanim na mga gulay. Bakit kayo nag-i-smile, mga anak? Good morning. <laughs> Ayan, oh. Dream ko magkaroon ng isang munting bahay kubo, mga 5 by 5 square meters, mga kadugo, sa Pamana Farm. Tapos napapalibutan ng mga sari-saring tanim na gulay. Ano? <laughs> Cute, no? <laughs> May mga gulay siya. Makikisakay ako, mga kadugo, kay Ako. Yan, oh. Halos madalas siya ang sinasakyan ko. <laughs> Oy, napaano yung paa mo? Kung ano, pumupunta siya <laughs> magkubra. Kubrador ng jueteng. La, let's go! Ayan, so tayo na, mga kadugo. Ang lamig. Ang lamig, mga kadugo. Parang may ice yung hangin. Ayan na yung cute na bahay. <laughs> Time check tayo, mga kadugo. It's ano, 6:30 in the morning. Marami nang nakapagtanim, mga kadugo. Yan, oh. Mga palayan dito sa amin. Ayan. Oo. <laughs> Naka-recover na yan, oh, mga kadugo. Green na. Buhay na sila. Ayun yung hanging araw. Ano to? Makulimlim, maulap, mga kadugo, dito sa aming lugar. Ay, anak itulad! Ay, aman. <laughs> Akala ko didiretso sa mga kadugo. <laughs> Ayan na yung Bugoy's farm. Ay, magalaw. Uy, malalaki na, oh. Gumanda na siya. Ay, gumanda na ba itong mais na to? Ang lalaki ng mga trunks. Okay, ah. Kaya lang, ano, madalang, marasay in Ilocano. Oy, di na, ma, di na mi, di na mi. Dito na ako. Ayan. Thank you, thank you so much. Ay, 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 ay. Ang hirap bumaba. Ayan. Thank you! Thank you!
Lalakaw?
Ah? Hanggang awan pa eh. Ano daw? Yung tinatanong niya yung mga talbos, ay, bulaklak ng kalabasa. Kasi siya ang kumukuha, mga. So, ayan, mga kadugo. Here we are again. Oh. Mga alagang baka, ang dadami, ang lalaki, mga kadugo. Yan, oh. Madilim. Tsaka mga tanim na sitaw na haba. And then, here you are. Oh, mga kadugo, 1 meter na sila. 1 meter na ang kanilang naakyat. Oh, see? Good to see. Thank you, Lord. Ayan, oh. Ang lalaki ng mga bulaklak. Ay, dahon niya, mga kadugo. Oy, meron ng ano. Meron ng mga bunga, oh, mga kadugo. Yan. Lord, bless mo po itong tanim ng pamangkin ko. Ayan, oh. Uy, wow, ang ganda. Ang ganda ng start nila, mga kadugo, oh. Ayan. Dito tayo para makita nating mabuti. <clears throat> Naglinis siguro sila kahapon. Nag-araro sila. Wow! Oh, dalawa na, oh. Ganun pala yun, oh, mga kadugo. Yung, ay, dalawa. Talagang <laughs> dalawa yung nalagay niya, oh. Dalawang buto. Ang ganda na, oh. Napakataas na, mga kadugo, oh. Ang ganda.
<laughs> Hindi naman kumikita yung pagtatanim ng palay, mga kadugo. Sabi ko sa pamangkin ko, ng may-ari na si Bugoy, sabi ko sa pamangkin ko, tamnan mo na lang yung tinatamnan ng tito mo ng palay. Bigyan mo na lang siya ng allowance niya <laughs> pag kumita ka. <laughs> Ayan, mga kadugo. Oh. Meron akong pinagdadamo ngayon, mga kadugo. Ayan. Ha, paakyat dito, mga kadugo. Ayan, oh, mga kadugo. Ganda, oh. Oh. Diba? Tignan na. Ay, meron nandyan yung mga ano. Ito naman aking saging. Ay, malinis na itong ano ng kapatid ko. Kaya, kalabasa niya. Ikaw, baka magpapadamo na naman siya dito sa tudling ng kalabasa niya. Tapos, <laughs> akong magbabayad. Ay, ang hahaba ng mga saging. Kaya lang, maraming nabubuwal, mga kadugo. Kaya medyo nalulungkot ako. Hay! Napagod ako, ah. Napagod ako. Nay, bakit? Anong nangyari dito? What happened? Walang tanim? Eh, wala din din eh. What is her plan dito? Maybe she is planting to, oh, plant, ano, okra. Oh, hello! Good morning to everybody! You're already far, far away from the start? Oh? You're so early? <laughs> Oh, we're only the English is spoken. Oh, see? I told you I got seven snacks because I know there's sobra.
Bagay.
Ah, yes.
Baka damit nag-request kanyam ti English.
No.
Eh, pabuya.
I'm trying to speak in English so that the, nako, I forgot the next English. <laughs> The Americanized can understand my channel. Who's this? Ay, may beautiful inaanak yan, si Maricel. Tingin kayo dito.
Baka ito yung cheap tanod. <laughs> No. Hindi pa narunrunaw aji ka. O, ito si Maricel ulit ito.
Tano.
Maricel na.
Wenante.
Bakit ang ano, pati hindi to Maricel? Ang daming nagngangalang Maricel. <laughs>
Parang hindi ka nagtataka eh, artista kasi yun.
Ay, <laughs> ay, artista daw mo. Ang pangit dito, no? Pakita dito, anak. Ayan. Ay, ni Anel. Si Anel.
Buka kurang kanyang yung dangawit mo sa palagay ko.
Bakit?
Ito kami din.
Oh, I got one. Extra one. Tingin, ano, patingin naman dito sa channel ko. Ayaw. <laughs> Sino to? Ayaw nila ng camera. Baka makita kayo. Ayan sila mga kadugo. There you are, no? Ni, mamatay, mate.
Ano, tagino ko mo may kadalal tamon na.
Ayan mga kadugo. Nililinisin nila yung aking
Anong road?
tupo-tupong okra. Dito na lang yan. Munda, kutunin. Ito naman mga kadugo yung tanim na pipino ng aking pamangkin na si Gerard. Ayan. Ay may, ay oo. Ayan. Madaming, tawag dito, bulaklak mga kadugo. Mag-alis ako ng kung merong mga maraming bunga, kaya lang not good to the eyes mga kadugo. Itong aming saging, maraming namamatay. I don't know, may sakit. Oh, ganyan pala magbulaklak ang pipino mga kadugo. Parang Christmas tree. Oh, kagaya nito mga kadugo, oh. Ganyan nangyayari. Nabubulok doon. Kaya ako, oh, yan oh. Oh, ganyan. I don't know. Para kaya nadi-discourage na ako. Oh, yan oh. Nabubulok sila. I plan to remove it all na mga kadugo.
Napagod ako mga kadugo ah. Oh, mga baka. Ang daming baka dito sa aming lugar mga kadugo. Isa sa mga pinagkakakitaan dito sa aming lugar. So, isimulan natin dito mga kadugo. Oy, may mga bulaklak na. Kaya ako pinalinisan mga kadugo kasi namumulaklak siya. Sila. <laughs> Siya. Ngayon, kung hindi malinisan, hindi magbubunga. Hindi ko masusulit yung investment ko, yung ginastos ko. Kahit man lang maibalik, sabi ko, yung aking gastos. Kaya, ayan, may mga bulaklak na mga kadugo. Kaya, ayun, <laughs> pinalinisan ko. So, bisitahin natin mga kadugo ang Bugoy's Farm. Panoorin natin ang kanyang kalagayan. Maraming bunga ang aming mga saging. Teka lang mga kadugo. Ayan. So, hanggang dito na lamang, mga minamahal kong kadugo, dugong Pilipino, ang aking vlog sa umagang ito. Praying na pagkalooban tayo ng ating dakilang Diyos ng isang mapagpalang linggo at maging victorious po tayong lahat sa mga pagsubok na dadaan sa ating mga buhay sa pamamagitan ng pananampalatayang ipinagkaloob natin sa Kanya. Pinagkaloob niya sa atin, mga kadugo. So, lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at of course, sumunod lang po tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Sabi nga, ayan oh, nabuwal na naman mga kadugo, hindi pa pwede. Ang dami-dami pa naman bunga. Ano siya?
Obedience unlocks blessings, sabi nga mga kadugo. So, magbasa po tayo sa Biblia, makinig po tayo sa mga nangangaral ng kanyang mga salita. Bye-bye! I love you with the love of the Lord. Ingat!